Isipin mo ito, umaga pa lang, hawak mo na ang paborito mong kape, tahimik at payapa ang paligid. Ang ganda ng simula ng araw mo, hanggang biglang ping, isang notification. Pagbukas mo, bumungad agad ang isang harsh na komento, puno ng pang-aasar o bastos na salita. Parang may malamig na tubig na biglang ibinuhos sa mukha mo. At sa isang iglap, yung maliwanag at magaan na umaga, naging mabigat at madilim. Isang simpleng mensahe lang, pero parang kinuha na ang saya ng buong araw mo. Ganyang kumilos ang mga toxic na tao, isang salita lang, parang mantsa sa puting damit. Ikaw ang may desisyon, hahayaang dumikit o pipiliing alisin bago pa lumala. Sabi ni Marcus Aurelius sa Meditations, kapag may naninisi o napopoot sa'yo, silipin mo ang kaluluwa nila. Doon mo makikita na wala talagang dahilan para mabagabag sa opinyon nila. Simple pero malalim. Ang punto niya, huwag mong gawing hari ang opinyon ng iba sa loob ng utak mo. Kung paanong hindi lahat ng ingay sa kalsada kailangan mong pansinin, ganoon din sa masasakit na salita. Sa video na ito, ibabahagi ko ang 11 matatalinong paraan gamit ang Stoic philosophy kung paano mo haharapin ang toxic people nang hindi nauubos ang energy mo at nang hindi nawawala ang kapayapaan mo. Hindi tungkol sa pag-ignore lang o pagiging malamig. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng disiplina sa reaksyon mo at paggamit ng ancient wisdom para manatiling matatag kahit sa gitna ng gulo. Kaya kung handa ka nang maging mas kalmado kaysa sa toxic energy sa paligid mo, tap mo muna ang like button at sabay nating alamin ang Stoic Toolkit na magagamit mo ngayong araw. Number 1. Self-awareness. May kilala ka bang tao na parang laging marunong pumindot ng tamang buttons para matrigger ka? Sila ang tinatawag nating toxic, nagpapakalat ng negatibong enerhiya na parang usok. At kapag hindi mo alam paano ito i-handle, ikaw ang malulunod. Pero dito papasok ang unang Stoic tool, self-awareness. Kung alam mong allergic ka sa usok, iiwas ka, di ba? Ganon din kapag aware ka sa sarili mong reaksyon. Hindi mo kontrolado ang asal ng toxic na tao, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Isipin mo ang payo ng isang fencing master. Ang tunay na galing ay hindi lang sa atake, kundi sa tamang pag-iwas. Kapag may harsh na salita, isipin mong nag-sidestep ka lang. Hindi mo sinasalubong, hindi ka rin bumabawi, tahimik ka lang pero buo ang boundaries mo. Paano mo ito ma-practice? Simple. Tuwing may comment o kilos na nakaka-trigger, huminto ka saglit at itanong, bakit ba ako na-bother? Anong linya ang nilalampasan niya? Ano ang pwede kong matutunan dito? Hindi ito excuse para sa kanila, kundi paraan para palakasin ang loob mo. Unti-unti, magiging natural na ang ganitong response. Parang pagtali ng sapatos na dati ay pinag-iisipan pa, pero kalaunan automatic na. Tandaan, hindi araw-araw madali.
May mga araw na gugustuhin mong sumagot pabalik. Pero Stoic wisdom reminds us, ang tunay na panalo ay nasa disiplina, hindi sa reaksyon. Kada pipiliin mong maging aware at hindi mag-react agad, binubuo mo ang fortress ng katahimikan mo. Hindi ito arrogance, kundi respeto sa sarili. Hindi mo tinatanggi ang negativity, pero hindi mo rin hinahayaan na ito ang magdikta ng kilos mo. At sa bawat pagkakataon na pipiliin mong maging self-aware, mas lalo kang nagiging matatag, resilient, at hindi matitinag sa harap ng toxic na tao. Number 2, forgiveness and memory. Kung ang self-awareness ay parang pag-iwas sa usok, ang susunod na Stoic tool ay tungkol naman sa paano mo tatratuhin ang mga sugat na iniwan ng toxicity. Isipin mo ang kalangitan sa gabi, may mga bituin na kumikislap, nagbibigay liwanag. Ito ang mga taong nagdadala ng positibong enerhiya at tunay na malasakit. Pero may mga black holes din, mga taong hinihigop ang saya at lakas mo, parang walang katapusan. Ngayon, paano ka lalayo sa higop ng mga black hole na yan? Dito papasok ang dalawang bagay, forgiveness at memory. Una, forgiveness. Parang spaceship na fueled ng lakas ng loob, pinapalaya ka nito mula sa bigat ng resentment. Kapag pinatawad mo ang isang tao, hindi ibig sabihin na okay na ang ginawa nila. Ibig sabihin lang, ayaw mo nang dalhin ang lason ng galit araw-araw. Kapag bitbit mo ang poot, ikaw ang nauubos. Kapag nag-forgive ka, ikaw ang gumagaan. Pero hindi ibig sabihin ay makakalimot ka. Dito naman papasok ang memory. Isipin mo itong parang mapa o navigation system ng spaceship. Ang memory ang magpapaalala sa'yo kung saan may black hole para hindi ka na ulit mahigop. Hindi ito pagkakapit sa sakit, kundi pagkilala sa leksyon. Kung pagsasamahin, forgiveness at memory equals compass ng relasyon. Pinapalaya ka ng patawad, pero ginagabayan ka ng alaala. Pinoprotektahan ka nito laban sa pag-ulit ng parehong pattern. Kaya tanungin mo ang sarili mo, sino sa buhay mo ang bituin na nagbibigay liwanag? Sino ang black hole na dapat iwasan? Ang Stoic wisdom dito ay malinaw, patawarin mo, pero huwag mong kalimutan ang leksyon. Sa ganitong paraan, ikaw ang piloto ng barko mo, hindi ang toxicity ng iba. Number 3, emotional stability. Kapag ang palibot mo puro toxic, parang naglalakad ka sa makapal na fog. Hindi mo alam kung saan pupunta, bawat hakbang puno ng kaba. Pero ayon sa mga Stoic, may paraan para luminaw ang landas. Emotional stability. Isipin mo ang bundok sa gitna ng bagyo, malakas ang hangin, bumubuhos ang ulan, pero nakatayo pa rin, matatag. Hindi ibig sabihin na walang nararamdaman ang bundok, kundi marunong itong manatiling buo kahit may unos. Ganoon din ang kailangan natin sa harap ng toxicity. Ang sikreto? Mindfulness at stoic control. Hindi mo kontrolado ang asal ng iba, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon.
Kapag may taong nang-aaway o nagpapalabas ng galit, pwede kang malunod sa drama o pwede mong piliin na manatili sa eye of the storm, yung gitna ng bagyo na tahimik. Praktisado ito sa maliliit na paraan. Kapag may comment na nakaka-trigger, huminga ng malalim. Sabihin sa sarili, "Ito'y emosyon, lilipas din ito." Ang simpleng pagkilala na hindi ka obligado mag-react agad ay malaking panalo na. Sa Stoicism, ito ang tunay na kapangyarihan, ang magdesisyon kung paano ka magre-respond. Hindi pag-arte ng malamig o walang pakialam, kundi pagpili na hindi ibigay ang kontrol ng mood mo sa iba. Isipin mo na parang ulap lang ang negativity. Dumadaan, nagbabago ng hugis, at sa huli, nawawala rin. Kapag pinili mong hindi sumabay sa agos ng galit, mas malinaw mong makikita ang susunod mong hakbang. Kaya tandaan, ikaw ang arkitekto ng sarili mong kapayapaan. Hindi ito ibinibigay ng iba, ikaw mismo ang nagtatayo nito araw-araw. At sa bawat toxic encounter, may pagkakataon kang palakasin ang pundasyon ng katahimikan mo. Number 4. Setting boundaries. Isipin mo ang bawat araw mo na parang canvas. May mga brushstrokes na makukulay, galing sa mga taong nagbibigay inspirasyon at saya. Pero may mga madidilim at magaspang na strokes din. Ito naman ang hatid ng mga toxic na tao. Kung hahayaan mong sila ang magpinta sa canvas mo, mawawala ang ganda ng obra mo. Dito pumapasok ang Stoic tool na setting boundaries. Ang mga sinaunang Stoic, alam nila na hindi lahat ng opinyon at negativity ay dapat papasukin sa isip at puso nila. Hindi nila sinasara ang sarili nila sa mundo, pero marunong silang pumili kung sino ang binibigyan ng espasyo. Ganito rin dapat tayo. Ang boundaries ay hindi tungkol sa pagiging suplado o malayo. Ito ay tungkol sa sariling paggalang. Parang hardin ng buhay mo, may sariling bakod. Kapag may taong pumasok at sinira ang mga tanim mo, kailangan mong linawin, hanggang dito ka lang. Practical na halimbawa, kapag may paulit-ulit na nagko-comment ng nakakasakit, huwag mo nang patulan, block, mute, o iwas. Kapag may kaibigan o kamag-anak na laging humihila pababa, malinaw na sabihin, "Hindi ko pwedeng pag-usapan yan ngayon." Ang boundaries ay paggamit ng enerhiya mo sa tama. Dahil limitado ang oras at lakas mo, mas mabuting ibigay ito sa mga taong nagbubunga ng growth kaysa sa mga kumakain lang ng energy mo. Hindi ito agresyon, kundi karunungan. At sa tuwing malinaw mong dinidelineate ang linya mo, mas nagiging payapa at mas malinaw ang direksyon ng buhay mo. Tandaan, boundaries are not walls of pride, but gates of wisdom. Ikaw ang may hawak ng susi. Piliin mong buksan para sa mabuti at isara para sa lason.
Number 5. Energy Intelligence. Napansin mo ba na may mga taong parang bagyo ang dala? Kapag pumasok sila sa kwarto, biglang nag-iiba ang atmosphere. Parang araw na maliwanag na biglang tinakpan ng kulog at ulan. Ito ang epekto ng toxic energy. At kung hindi ka handa, kaya nitong sirain ang mood at focus mo. Dito papasok ang energy intelligence. Isipin mo ang energy mo na parang tubig sa disyerto, mahalaga at limitado. Bawat interaction, parang pagtulong mo ng isang baso ng tubig. Tanong, ibibigay mo ba ito sa taong nagtatanim ng binhi para mamunga o sa taong pinapabayaan lang itong sumingaw sa init? Sa Stoicism, malinaw ang prinsipyo. Hindi lahat ng laban kailangan mong salihan at hindi lahat ng tao karapat dapat bigyan ng oras at emosyon. Minsan, ang pinakamatinding lakas ay ang pagpili ng hindi makisawsaw. Pwede itong kasing simple ng tatlong response. Patience, huminga, huwag agad sumagot. Brief reply, sagutin ng diretso at walang emosyon. No engagement. Minsan, katahimikan ang pinakamalakas na sagot. Parang puno na malalim ang ugat, kahit anong lakas ng hangin, hindi basta natutumba. Ganoon din ang taong marunong mag-manage ng energy niya. Hindi dahil walang bagyo, kundi dahil marunong siyang sumabay ng hindi nababali. Tanungin mo ang sarili mo, kanino ko inilalaan ang lakas ko? May balik ba o nauubos lang ako? Kapag natutunan mong i-manage ang energy mo, hindi lang sarili mong kapayapaan ang nade-defend mo. Nagiging ilaw ka rin sa iba. Pinapakita mo na posible ang manatiling grounded kahit sa gitna ng unos. Tandaan, energy is currency. Spend it wisely. Number 6. Focus on goals. Kapag may malinaw kang goal, halimbawa, bagong skill na gustong matutunan, business na gustong simulan, o fitness goal na gustong abutin, parang diretso at maliwanag ang daan mo. Pero alam mo kung ano ang madalas na pumipigil. Hindi laging kakulangan sa resources, kundi mga taong puro duda at negativity. Isipin si Jordan, isang taong nagsimula ng maliit na online business. Sa halip na suporta, sinalubong siya ng skepticism mula sa mga kaibigan at pamilya. Sigurado ka ba dyan? O baka mas safe kung magtrabaho ka na lang? Madali sanang madala at sumuko. Pero ano ang ginawa ni Jordan? Hindi siya nakipagdebate. Hindi siya nag-aksaya ng oras para kumbinsihin ang lahat. Tahimik siyang nag-focus, aral dito, practice doon, hakbang kada hakbang. Hanggang sa umusbong ang negosyo niya. Ito ang Stoic mindset. Mag-invest ng energy sa controllables. Hindi mo kontrolado ang sasabihin ng iba, pero kontrolado mo ang effort, oras, at consistency mo. Parang suot mong raincoat habang umuulan, hindi nito pinapahinto ang ulan, pero pinoprotektahan ka nitong manatiling tuyo. Kaya't kung may goals ka, tandaan, hindi kailangan ipaliwanag o ipagtanggol ang mga pangarap mo sa lahat.
Hindi lahat makakaintindi at hindi lahat dapat kumbinsihin. Mas mabuting ibuhos mo ang lakas mo sa mismong paggawa kaysa sa pakikipagtalo. Minsan, ang pinakamabuting sagot sa duda at pangungutya ay simpleng ngiti at ang tuloy-tuloy mong aksyon. Dahil sa huli, hindi salita ang magpapatunay, kundi resulta. Kaya huwag mong hayaang sirain ng toxic comments ang momentum mo. Focus on your goals. Yan ang tunay na stoic armor laban sa ingay ng iba. Number 7. Seek support. Minsan, kahit gaano ka pa katatag, may mga taong parang bagyong hindi maiiwasan. Kapag nandyan sila, parang may ulap na nakapatong sa'yo. Bigat, inis, at pagod na hindi maipaliwanag. At kung pilit mong i-handle mag-isa, mas lalo kang lulubog sa frustration. Dito papasok ang Stoic tool na madalas hindi napapansin, seeking support. Maraming iniisip na kapag humingi ka ng tulong, mahina ka. Pero kabaligtaran ang totoo. Kapag marunong kang lumapit sa tamang tao, iyon ay karunungan, hindi kahinaan. Isipin mo ang isang kandila sa madilim na silid. Maliit lang ang apoy, pero sapat para pawiin ang dilim. Ganoon din ang tamang kausap o mentor, hindi nila gagawin ang laban para sa'yo, pero kaya nilang magbigay ng liwanag na magpapakita ng daan. Practical na halimbawa, kapag may toxic situation sa trabaho, mag-open up sa isang trusted na kaibigan o mas nakatatandang mentor. Kapag may pamilya o kamag-anak na mahirap kausap, humingi ng outside perspective bago ka mag-react. Sa Stoicism, ang tunay na lakas ay hindi sa pagiging nag-iisa sa laban, kundi sa pagkilala na may ibang taong pwedeng magpayo, magpaalala at magpatatag sa'yo. Ang paghingi ng support ay parang pag-zoom out sa mapa. Kapag masyado kang nakafocus sa problema, hindi mo nakikita ang ibang ruta. Pero kapag may ibang matang tumingin, makikita mo ang mas malinaw at mas ligtas na daan. Kaya tanungin mo ang sarili mo, sino ang mga kandila sa buhay ko? Sino ang pwedeng magbigay ng payo o paalala kapag naliligaw ako sa dilim? Tandaan, ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagiging nag-iisang mandirigma. Ito ay tungkol sa pagiging sapat ang loob, pero marunong humingi ng karunungan ng iba. Number 8. Control of negative self-talk. Alam nating lahat kung gaano kabigat kapag may toxic na tao sa paligid. Pero minsan, mas mapanganib pa ang boses na nasa loob ng utak natin kaysa sa boses na naririnig mula sa iba. Ito ang tinatawag na negative self-talk. Parang hardin ang isip natin. Bawat iniisip na salita ay parang buto. Kapag nagtanim ka ng buto ng tiwala at resilience, sisibol ito bilang lakas. Pero kapag puro duda, takot, at pangmamaliit ang itinanim, tutubo rin ito bilang damong nakakasakal sa sarili mong confidence. Kaya mahalagang bantayan ang sariling narrative. Kapag nakaharap ka sa toxic person, huwag mong tanungin ang sarili mo ng, "Bakit ba ako laging ganito? Bakit ko dinadanas ito?"
Sa halip, baguhin ang tanong, paano ako mas lalakas dahil sa encounter na ito? Ito ang Stoic mindset. Hindi natin kontrolado kung may negatibong taong makakasalamuha tayo, pero kontrolado natin kung anong kwento ang uulit-ulitin natin sa sarili. Isipin mo ang negative comments bilang palaso. Kung mahina ang self-talk mo, tatagos ito at masasaktan ka. Pero kung matibay ang self-worth at malinaw ang boses sa loob mo, parang may shield kang hindi tinatablan. Oo, minsan mararamdaman mo pa rin ang kurot, pero hindi ka na basta-basta masisira. Praktikal na hakbang. Gumawa ng affirmation na madaling tandaan. Halimbawa, hindi ako defined ng opinyon ng iba. Kapag na-trigger ka, ulitin ito sa isip mo bago ka mag-react. Limitahan ang self-criticism, palitan ng constructive reflection. Sa dulo, tandaan, ikaw lang ang may hawak ng boses sa loob ng utak mo. At kung matututo kang kontrolin ito, wala nang toxic na tao ang kayang sumira sa kapayapaan mo. Number 9. Solution-oriented approach. Madalas kapag may toxic na tao sa paligid, para tayong naglalakad sa makapal na fog. Hindi mo alam kung saan pupunta, puro bigat at panghuhusga ang nararamdaman. Pero ayon sa Stoicism, may paraan para hindi ka lamunin ng sitwasyon, maging solution-oriented. Ang ibig sabihin nito, hindi ka nakatutok sa problema kundi sa solusyon. Hindi ka naiinis ng walang direksyon. Imbes, iniisip mo, ano ang pinakamatalinong hakbang para maprotektahan ang sarili kong kapayapaan? Isipin mo itong parang chess. Ang isang grandmaster, hindi naglalaro ng base sa emosyon. Hindi siya nagwawala kapag umatake ang kalaban. Sa halip, iniisip niya ng tatlo o apat na moves ahead. Ganoon din dapat tayo. Kapag toxic ang kausap, huwag agad magpadala sa init ng ulo. Huminga, makinig, at magplano ng sagot na hindi sisira sa dignidad mo. Praktikal na halimbawa, imbes na pumatol sa insulto, magtanong ng reflective question, ano bang ibig mong sabihin dito? Kapag mainit ang usapan, pwede kang mag-time out. Pag-usapan natin ito kapag mas kalmado na tayo. Kung paulit-ulit ang pattern, mag-set ng malinaw na limitasyon kaysa makipagtalo ng walang katapusan. Ang pagiging solution-oriented ay hindi pagtakbo o pag-iwas. Ito ay tanda ng lakas ng loob at karunungan. Ang layunin ay hindi manalo sa argumento, kundi mapanatili ang sariling kapayapaan at dignidad. Isipin mo, ang puno na may malalim na ugat, kahit anong hangin, sumasayaw, pero hindi nababali. Ganoon din ang taong nakafocus sa solusyon, hindi sa drama. Tandaan, hindi mo kontrolado ang asal ng iba, pero kontrolado mo kung paano ka magre-respond, at kapag solusyon ang nasa isip mo, ikaw ang tunay na panalo. Number 10. Avoid unnecessary arguments.
May kasabihan, piliin mo ang laban mo. At pagdating sa toxic na tao, sobrang totoo nito. Hindi lahat ng away ay dapat mong pasukan. Dahil minsan, ang pinakamatinding lakas ay nasa kakayahang huwag pumatol. Isipin mo ang pakikipagtalo sa toxic na tao na parang maze sa dilim. Akala mo may daan palabas, pero sa huli, pader lang pala at pagod ka na. Ganoon ang walang kwentang argumento, ubos oras, ubos energy, pero walang patutunguhan. Kaya't imbes na tumalon agad sa debate, magtanong muna sa sarili, worth it ba ito? Magbabago ba siya kahit magpaliwanag ako ng 3 oras? Kung ang sagot ay hindi, mas mabuting tumahimik na lang. Sa Stoicism, may tinatawag na power of silence. Kapag hindi ka nag-react, nawawala ang apoy na gusto nilang palakasin. Ang mga toxic na tao, madalas naghahanap lang ng reaksyon. Kapag wala silang nakuha, para silang kandilang nauupos, unti-unting namamatay ang apoy. Practical na hakbang, kapag may taong nagtutulak ng init ng ulo mo, sagutin ng "sige, noted," at tapusin na ang usapan. Kapag alam mong walang saysay ang argumento, i-shift ang topic o umalis ng maayos. Tandaan, ang dignidad mo ay mas mahalaga kaysa sa temporaryong pakiramdam na nanalo ka sa debate. Minsan, mas matindi pa ang impact ng hindi pagsagot kaysa sa pagbabalik ng insulto. Dahil pinapakita nito na hindi nila hawak ang emosyon mo. Tandaan, ang tunay na Stoic hindi sinusukat sa dami ng laban na pinapasok, kundi sa kapayapaang natitira pagkatapos ng gulo. Piliin mo ang laban na may saysay at iwanan ang mga walang kwenta. Number 11. Detection of false cordiality. Nakakashock minsan kung gaano kabilis lumala ang simpleng usapan. Isang maliit na spark lang, pwede nang maging malaking sunog. Pero tandaan, hindi lahat ng ngiti o mabait na salita ay totoo. Minsan, ang tawag dito ay false cordiality, yung kunwaring mabait. Pero sa likod, may ibang agenda. Paano mo ito makikilala? Una, obserbahan ang body language. Ngiti na hindi umaabot sa mata. Braso na laging nakatawid. Boses na parang matamis pero kulang sa init. Ito ay maliliit na clue na nagsasabing hindi ito authentic. Ikalawa, pakinggan ang tono ng salita. Minsan ang sinasabi ay mabuti pero may halong sinja o panunuya. Halimbawa, "Ay, ang galing mo naman," para sa isang baguhan. Kunwari puri, pero may tusok sa dulo. Ikatlo, obserbahan ang pattern ng kilos. Ang tunay na tao ay consistent. Pero kung ang ugali nila ay depende kung sino ang nanonood, malamang ay may tinatago silang maskara. Ang Stoics ay naniniwala, character is revealed in repeated actions, not in occasional words. Ano ang dapat mong gawin? Huwag basta-basta magtiwala sa matatamis na salita. Gamitin mo ang iyong intuition at huwag mong balewalain ang mga red flag. Hindi lahat ng kamay na nakaabot ng handshake ay karapat-dapat hawakan. Kapag natutunan mong kilalanin ang false cordiality, hindi para maging paranoid, kundi para mas alagaan ang sarili mong kapayapaan.
Ang tunay na Stoic ay hindi madaling malinlang ng peke dahil mas pinipili niya ang authentic connections kaysa sa pansamantalang pakitang tao. Tandaan, mas mabuti ang isang maliit na bilog ng totoong tao kaysa malaking grupo ng peke. At kung marunong kang kumilala, hindi ka basta-basta mauubusan ng lakas sa maling tao. Ngayon, balikan natin ng mabilis ang 11 Stoic tools laban sa toxic na tao. Self-awareness, forgiveness and memory, emotional stability, boundaries, energy intelligence, focus on goals, seek support, control of negative self-talk, solution-oriented approach, avoid unnecessary arguments, detect false cordiality. Ito ang Stoic toolkit mo, hindi para baguhin ang toxic na tao, kundi para palakasin ang sarili mong kapayapaan. Alam kong madali itong pakinggan pero mahirap gawin araw-araw. Kaya narito ang simpleng 3 minutong Stoic routine na pwede mong gawin anytime. Tatlong malalim na paghinga at pangalanan ng emosyon, 30 segundo. Kapag triggered ka, huminga ng malalim at pangalanan ang nararamdaman mo. Galit ito. Inis ito. Pag nilagyan ng pangalan, mas madaling kontrolin. Boundary line, 1 minute. Isipin at sabihin sa sarili, "Ito ang linya ko. Hindi ko hahayaang lampasan." Kahit simpleng affirmation lang, nagiging armor mo ito buong araw. Evening audit, 90 seconds. Bago matulog, balikan ang araw. Ano ang isang trigger na hinarap mo? Ano ang leksyon na natutunan mo? Ano ang isang bagay na gagawin mong mas maayos bukas? 3 minuto lang ito pero ito ang magpapalakas ng stoic muscle mo araw-araw. Ang totoo, hindi mo kontrolado ang ugali ng iba. Pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. At sa pagpili mong maging stoic sa harap ng toxicity, pinapakita mong mas mahalaga sa iyo ang kapayapaan kaysa sa gulo. Kaya sa susunod na may manghamon sa iyo ng ingay, tandaan mo, ikaw ang arkitekto ng sarili mong kapayapaan. Ikaw ang piloto ng barko mo. Comment sa ibaba ng Stoic Mode kung committed ka na i-apply ang 3 minutong routine na ito ngayong araw. Huwag kalimutang i-like at i-share para mas maraming tao ang matuto kung paano protektahan ang kanilang inner peace. At kung gusto mong palalimin pa ang Stoic journey mo, mag-subscribe ka na. Dahil bawat linggo, magdadala ako ng practical Stoic wisdom na pwede mong gamitin agad sa totoong buhay.